Responsibility niya.
I-supervise ko lang punta.
You could do is simply go up.
Glory Mountain, tignan ko yung mga trabaho, yung mga bulaklak na well-tended, bloom to make people happy. Eh, buhay ni Pastor yan. It's not even a hobby or a habit for him. It's his life. It is his uh, essence ng pagkatao niya. So, inaalagaan ko lang. Kung wala siya dito, at magkaroon siya ng problema, uh, it would uh, take uh, uh, him uh, time to be in Manila or somewhere else.
It's his life. It is his uh, essence ng pagkatao. So, inaalagaan.
Ay ako ang binigyan niya ako ng kwarto. Nandyan ang binigay ng kwarto sa akin. Dito, paglabas mo, ah, uh, nandyan sa ano, you're free to, pero kung, kung wala na bang multo dito kasi takot kay pastor eh. Pero may iba talagang medyo mga suplado na hindi taga rito sa mundo natin. Uh, kailangan ko silang kasama dyan. So, uh, kung sino mag-volunteer. Uh, so, yan ang ano ko. It's plainly to help him run the kingdom. Administer lang yung anong ginagawa niya, yun ang gagawin ko.
So sabi niya, ang role niya dyan ay is to simply help him run the kingdom. Kung ano daw yung role ni Quiboloy, yun ang magiging role ni, ni Digong. So, ibig sabihin niyan, tatawagin na siyang pastor o appointed <laughs> son of, kaninong appointed son na siya ngayon? Kasi si Quiboloy appointed son daw eh. So ngayon, sino na ngayon si Digong? <laughs> Another appointed? <laughs> Okay, let's continue.
What is the most important task there is to see to it that the, the kingdom properties and lahat ng mga Well, whatever real or personal uh, properties na kingdom are preserved and taken care of. Yun lang. Tulong ko lang sa kaibigan ko, tulong ko lang sa Kingdom of Jesus Christ. Kasi, kasi noon pa, day one, nang tumakbo ako, eh, nagpapai, nag-umiikot ako noon sa mga lahat, religious congregations, kung mga anong asosasyon dyan. Nung lumapit ako kay pastor, sabi niya, huwag na kailangan. Okay ka na sa amin. Alaala ko pa yun, matagal na. Uh, siguro panahon pa ni, I remember, baka siguro, nandoon pa si Magellan sa aming tabi. Nag, pero, sabi ko sa inyo, utang na loob, importante yan. Pag ang tao hindi marunong bayad ng utang na loob niya, hindi hiningi yan eh. Yung bayad, hindi hiningi. Ah, sa in a lifetime, yung utang na loob, babayaran mo. But if the opportunity is not there for you to repay a debt of gratitude, seize the moment. Pero it might not come sa buhay na ito. So,
Salamat po talaga, Mayor. Napakalaking bagay po yan.
So, utang na loob ang ang is ang mensahe nila.
Talaga tunay pong pinadala po kayo.
So, utang na loob, parang parang kino-convince nila ang ibang mga leaders natin na magkaroon, na tumanaw din ng utang na loob para tulungan si Mang Kanor. So yan ang aking um, ang aking interpretation ng mga sinabi ni Digong. Maliban na siya ang ang gagawa sa mga responsibilidad ni Mang Kanor ay dahil sa utang na loob. So interesting. So now let's um let's see kung ano ang let's let's both hear kung ano ang sinabi ni Mang Kanor, no? Sandali. I will share my other screen. So ito.
Bago, kung may follow-up questions po yung ating mga
O may mga vlogger silang kasama, nag-meeting sila sa Tamayong. Kasi dito mapapakinggan natin kung ano talaga ang ugnayan nitong dalawa. No, makikita natin na inamin na rin ni Quiboloy nang dahil kay Digong kaya siya naging successful. Kasi ang daming kaso na na-file sa kanya, pero nanaig siya o hindi nag, um, hindi nagpatuloy yung mga kaso, it's because of Digong. So yun ang ano niya, yun ang, um, ang sinabi niya. Pero gusto ko na sa kanya nyo talaga marinig, kaya gusto kong ano i-share itong video na ito.
If ever meron, feel free lang po. Uh, para kay Pastor, Pastor, kasi alam naman po natin na nakakailang araw na po yung ating mga kapatiran na nasa Liwasang Bonifacio para po sa peaceful na prayer rally.
Mga kapatiran na nasa Liwasang Bonifacio para po sa peaceful na prayer rally Pastor sa.
Pastor, sa ating pananawagan, maaari niyo po bang ipahayag ano po bang uh, pinagpanawagan natin at ano po bang mga uh, pinaglalaban po ng Kingdom?
Ah, bago yan, Nori, ah, magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi sa ating ah, butihing ah, former president at lahat ng mga banateros nandito. Ah, tama yung sinabi ni ah, Mayor na utang na loob. Ako, ang Kingdom, malaki din ang utang na loob kay Mayor.
Amen.
Kasi habang lumalaki tayo, na, nagkaroon tayo ng marami ding problema. Unang-una, itong property na to, which is thirty hectares, sa panahon ni Erap, this is supposed to be sequestered by the government for the airport. Itong buo, buo, buo. Sabi ni Mayor, wag. O, di napigilan yung presidente at nanatili ang Kingdom. Nandito ngayon. Yung pangalawa, yung Prayer Mountain, nagkaroon din tayo ng problema doon about conversion. Ah,
So grabing gamitan. Inamin din ni Quiboloy na yung compound doon sa Davao, sa Buhangin, Catitipan, ay gagawin sanang airport. Kasama yon sa International Airport nung panahon ni Erap. Pero dahil si Digong ang mayor noon sa Davao, nilakad ni Digong upang ito ay hindi makuha ng airport. Kaya ang airport ngayon sa Davao ay hindi gaanong um, yung spacious, no? Kasi yung, yung compound ni Quiboloy, dapat sana part noon ay pag-aari ng airport. So, yun ang ano, inamin din ni, ni Quiboloy. So ngayon, yung Tamayong, Um, kasi noon pa, meron na akong suspetsa na yung Tamayong ay hindi dapat lalagyan ng mga, ng mga buildings. Kasi pang ano yun eh, farm. It's a farmland. At sa aking pagkakaunawa, merong ibang um, regulation na nararapat doon. Pero pinag, pinatayuan namin ng mga buildings. No, ang daming buildings. So ngayon, inamin din ni Quiboloy na sana makukulong siya ng six years dahil violation yon. Pero nawala yung violation niya, it's because of Digong. Now listen to it sa kanyang bibig mismo lumabas.
Dinimanda ako ng, ano, ng uh, illegal conversion of land. Hindi ko naman alam ang batas na yun. Mabibilanggo ako ng six years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siya lumakad at uh, pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. And I was on the brink of being, ano, put to jail. And Mayor was there. I was in Hawaii that time. Sabi, ako very concerned na ako sa property doon. Kasi amin naman yun eh. Ang, ang minana ko sa tatay ko, and then ginawa ko Prayer Mountain. Nag, nagtayo ako ng mga bahay doon para sa workers. E kalaban pa ng gobyerno, hindi ko alam. Illegal conversion daw of uh, farming land. Hindi ko alam yon. Basta sa akin, matino yung aking intensyon, hindi ko alam. So si Mayor ang nagtulong sa akin. I was in Hawaii that time kasi nag-ministry uh, ako. Tinawagan niya ako, sabi niya, "Pastor, ikaw ang bahala kay Jesus Christ. Ako ang bahala kay Judas dito." So, iyon ang tulong niya. And also, on many, on many occasions sa Glory Mountain, nagkaroon din ako ng issue doon sa mga N P A, sa mga katutubo na niloko ng mga N P A. Eh, Mayor, without telling me, pumunta siya doon sa mga concern ng mga katutubo. At uh, inapis niya sila na hindi ganyan si Pastor. Hindi ganun ang intensyon natin. Hanggang nagkasundo na kami ngayon.
So guys, ito yung totoong nangyari. Yan ang version ni Quiboloy, no, na nung panahon na nilu-, nilusob sila ng N P A doon sa Tamayong, si Digong daw ang, ang kumausap sa mga lumad at saka sa N P A. Ang totoo pong nangyari, si Digong ay nagpo-provide ng mga armies na, um, galing from Philippines government. Yung mga workers ni Quiboloy ay trinain po ng ating military sa government na gawin silang parang military, babae o lalaki.
So ganun po ang nangyari doon. At nung nilusob po sila ng N P A, um, few years ago, uh, si itong si Quiboloy ay grabeng takbo at tumawag doon kay Digong upang magpa-rescue. So pinadalhan sila ni Digong ng mga um, ng ng battalions of military para uh, lumaban doon sa sa N P A. So yun po ang nangyari. Now let's continue.
May peace na kami. Kaya ginawa pa nga akong Datu Pamulingan ng mga katutubo nating kapatid. Ano? At marami pang bagay ang nangyari na si Mayor bilang mayor dito, hindi lang kaibigan ng kingdom, kundi talagang tagapagtanggol. In this time, na ako'y nagkaroon ng mga problemang ganito at merong mga through the grapevine, merong mga bulong-bulungan na gustong agawin ng property ito, naging concern ng ating mayor na hindi man ako humingi ng tulong sa kanya, pero siya talaga ang nagsabi, "Pastor, uh, tulungan kita.
At merong through the grapevine.
Gawin mo ako ng administrator sa mga legal properties ng kingdom, buong kingdom sa buong Pilipinas." Kaya kayo, kung nag-ambisyon kayo, sabi ni Mayor, kahit dahon, pag humawak kayo dyan, kailangan magpermisyon kayo sa kanya. Kahit isang bakal hawakan ninyo dyan sa gate, magkakasala kayo. Kaharap ninyo si Mayor. So thank you, Mayor.